Dito ako ngayon guys, nagkuha ng ano, mga bag ng aking mga alaga. Daming bag. Oh, sa kabila naman siguro yung isa. Yan. Ah, bag ni Ali. Bag ni Ali yan at to kay Mais. Lo, saan kaya kay Nancy? Kay Mais yung isa, boy. Yung tanak. Tanak ng kagwang. <laughs> Charot lang. Ay, kay Baba ng ano. Big, ano? Ah, nagbagbasura anong ano niya mo? Atoy. Kuhaan ko tong isa sa kabila. Ay, ay nako, karding. Yan. Ang hirap. Mahirap basta ano. Yan. Daming bag. Oh, nagasgasan ng ano ni amo. Oh. Ay, nako. Sige lang. Ginapray ko na permi nga always safe si Baba. Always, always siya nga safe sa iyang pag ano. Sa iyang pag, sana, sa iyang pag-drive. Kauban sa akong mga alaga. Mao na akong ginapray permi ni God. Mao na ang front niya mo. Sa ninadri. Ano yung mga karton? Ano? Masakyanan ko sa kimdagan, no? Kimdagan kagwang. May preno-preno. Ito pang isa, oh. Ito pang isa. Sukim dagan ng mga kagwang. Wala man guni dire, ano. Kanang slow down nga pangbutang ba para maghinay-hinay para pabuko kay semi village man guni siya dire. Dapat naa siya. Kay para ang mga tao maghinay-hinay. Mm, kay pang ano nako. Kay delikado man gud sa lalo na yung mga ba balay guys, oh. Ay, oh. Kailangan ano, lami kay mag-vlog-vlog pa dong dito po. Mm. Ayun guys. Amo ni karon akong kahimtang guys, perti kay daghan sa bag. Ay nako, karding. Mag-vlog unta ko padong dito ba. So madlok man ko basin ma ano mawala ni dapat gibutang sa din ako. Naglakaw sa unta ko padong dito no.
Paano ito ba no? Yan. Ay. Muni ang sagalabas guys. Oh. Ito yung ano, building. Pati. Pati kangit-ngit. Ayan. Kinsa man yung naglakaw. Ah, nindot kay nga balay ni sa among kapitbahay. Oh. Amo na among kapitbahay. Yan. Bahay na mo na guys. Yan. Kapitbahay. Mao ni ang ano sa salakyan. Yan. Ito yung ano niya, kumbaga parking lot ba. It, dito kasi yung amo ko nag-rent. Ang ganda ng ano dito, malinis guys. Malinis yung ano paligid. Ay. Ayan guys. Ayan. Gusto ko sana mag-vlog. Paano lang, pupunta lang, konti lang. I-vlog ko. Lagay ko lang dito. Gusto ko mag-vlog konti. Konti lang. Ayan. Punta ko sa kabila para ano naman. Iba na naman yung ano. Ayan guys. I-vlog ko lang papunta doon para may pang premiere po ako. Ayun ang sa kabila oh. Ayun ang sa yan mga kapitbahay namin dito. Ang ganda ng mga bahay. Ito yung mga bahay dito guys. Ayan. Ayan guys ang ano namin. Loh, parang mag-ano. Ayan guys. Ano ko lang. Magagandang mga bahay guys. Oh, dami. Ganda ng mga bulaklak. Ayan guys. Madilim guys. Ayan. Yan ang mga bulaklak. Haha, mga garbage oh. Meron. Uwi na siguro. Ngit-ngit naman. Uli na lang ko eh. Uwi na lang ko. Ayan. Uwi na lang ko. Masinota kasi amo. Matagal ko na kan. Ito guys. Ito yung sa kabila guys. Oh. Madilim mas konti guys. Madilim konti.
Ay, hininaan ko lang yung boses ko guys. Ayan. Oh. Sana mag-exercise ako. Bata, dapat umaga mag-exercise. Exercise umaga. <sighs> Ayan guys, pasaka na ko guys. Pasaka na ko. Ayan guys, oh, sa, sa kabila. Ito yung sa ano. Ayan. Pasaka na ko guys. Pakyat na ko. Oh, ang ganda ng ano guys. May C C T V sila guys. Ayan. Eh, punta sana ako doon sana baka magtaka siya mo bakit <laughs> ang bag. Dito ko lang nilagay. Ito yung bag guys. Ang daming ano bag ng mga alaga ko. Agoy. Kay Ali to, kay Ali. Ang ganda ng mga bag. Ito. Ang ganda ng ano niya guys, oh. Tingnan mo. Sino ito? May movie man ito, no? May movie to siya. Ito si ano to? Sino ganito, ha? Basta may movie to. Ginatingnan ko to. Yan ang kay Ali na bag. Kay Ali. Sa mga minamahal kong alaga. O, diba? Yan. Daming bag guys, oh. Ito kay Ali. Need na niya ano. Ayan, kay Ali yan. <laughs> Ano sa lida yan, no? Yan ang mga bag ng alaga ko. Yan, yung ano niya. Star. Kuman. Ay, nako. Napaypailot. Ay. Agoy. Ito kay Mais. Ito mabigat to guys. Kawawa ng alaga ko. Maliit pa naman ang alaga ko. Manamahal ko yung mga alaga ko. Yan, ito kay Mais. Ayan, ayan. Pakyat na ko guys. Oh. Dalawang kamay ko yan. Aroy, nalaglag pang isa. Ay, nako. Buhay talaga. Ay, ganito na lang. Sa, sa bagay, paakyat naman ako. Ayan. Puntang ano. Elevator. Puntang ano. Ayan guys. Number two ko guys, number two. Ito yung elevator namin. Ah, bakit na bakit. Ang buhok na naman. Sobrang bigat. Grabe. Ay, naku, ang bag. Tingnan nyo guys. Grabe guys, oh. Dalawang kamay. Pasulod na guys, papasok na. Ilang elevator guys, oh. Mag-ano na ngayon guys. Mag-close. Mag-close yan. Ah, tingnan mo. <laughs> Mag-close na.
<laughs> Garbage na. Ay, nako. Ito na ako. Pasok na ako guys. Ay, nako. Bag, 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 bag. Daming bag. Yan. Uy, naglaglag. Naglaglag. Diyan ka. Laglag yung ano ko. Agoy, eh. Laglag. Madilim. Madilim dito. Sa, sa labas. Oh. Oh, may airplane. May airplane, guys. Airplane. Ay, nako. Ayan, guys, sa labas. Dito man ako noon nag ano. Ayan ang airplane. Sisado.